Matapos ang Hatol ng Bayan 2025, iginiit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na isantabi na muna ang politika at pagtuunan na ng pansin ang paglilingkod sa bayan. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras.
Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na isantabi na ang pulitika at pagtuunan na ng pansin ang pagtatrabaho at pagpapaunlad ng bansa matapos ang Hatol ng Bayan 2025. Sinabi ito ng Pangulo sa kanyang pakikilahok sa Alyansa Thanksgiving Party sa Mandaluyong City nitong Sabado.
We all wish we had better results, but we live to fight another day. But now it is time, I think, to put all the politics aside. It's time to put all of the issues that were raised during election and only talk about not political issues, but developmental issues, healthcare issues, education issues, agricultural issues, food supply issues, all of these things.
Kinilala rin ng presidente ang mga pagsisikap ng mga kawani ng media nitong nagdaang eleksyon. Nanawagan siya para patuloy na maging katuwang ng gobyerno ang mga mamamahayag sa pagbabalita patungkol sa mga inisyatibo at programa ng pamahalaan.
Let's keep it up. Let's keep it up. Let's let people know what we're doing. Let's let people know that we are going to continue to work hard now. Sana naman, ako lagi kong binibilang ang araw na natitira sa term ko. At kailangan matapos natin yung mga nasimulan natin.
Maging si re-elected Senator Lito Lapid nakilahok din sa Alyansa Thanksgiving Party matapos nang maiproklama.
Maraming maraming salamat po sa inyong tulong. Mabuhay po kayong lahat.
Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.